Calatagan, ang isa sa pinaka-dinarayong lugar dito sa probinsya ng Batangas. Ang bayan ng Calatagan ay dinarayo dahil sa mga nagagandahang mga beach resort dito. Tulad na lang nitong beach resort na pinupuntahan namin na tinatawag na Calumbuyan Point. Sa video natin, ilibot ko kayo dito sa Calumbuyan Point at ito ang kanilang parking area. Napakalaking parking area, kahit ilang piraso pa ng motor ang paparking dyan ay pupwede. So yan po ang area nila dito. At ito naman ang mga kasama ko habang naghihintay sa kainan ay nagkanta-kanta muna sila habang may tagay na kasama. So kanya-kanya na lang kami ng diskarte dito. Yung iba kong kasama ay naliligo, ako naman ay nagbibideo habang iniikot itong buong lugar ng Calumbuyan Point. Ito naman ang mga kasama kong chika, pero may nagmamay-ari na niyan mga kabintor. Kaya hanggang tingin na lang kayo niyan mga kabintor. At ito naman ang mga kasama ko, paray-haray na lang dyan, no? Parang mayaman. So ito palang swimming pool nila dito mga kabintor. Merong swimming pool ng pangbata at merong pangmatanda. Yung doon sa ibaba, ito yung sa mga matanda. At ito naman pinakita ko sa inyo ngayon, ito naman ang pangbata. So napakaganda dito mga kabintor, peaceful yung lugar. Marami ang mga puno at malamig ang klima dito. At higit sa lahat, hindi crowded ang resort na ito. Kaya ma-enjoy nyo talaga ang buong lugar. So ito po ang makikita natin dito. Yang nakikita niyan, yun yung C R. So dito, tingnan natin ang kabuuan nitong, uh, swimming pool nila dito. So dyan mga kabintor, yung nakikita ninyo sa pag-akyat natin dyan, dyan nakahilira yung mga cottage nila. So dito naman makikita natin itong puno ng baliti, napakalaking puno ng baliti. At dito naman sa ilalim ng baliti, may naispatan akong magandang beach. Kaya puntahan natin yan maya-maya para makita natin kung gaano kaganda yung beach resort na yan. At dito naman mga kabindor, sa porsyon na ito makikita natin itong igloo. Hindi ko alam kung tama ba ang pagkabanggit ko sa pangalan. At mula naman dito sa itaas, bababa naman tayo patungo ng swimming pool. Tingnan nyo mga kabintor, napakaganda dito mga kabintor. Mai-enjoy nyo ang paglalakad dito dahil nasa ilalim kayo ng mga puno ng kahoy habang naglalakad. At saka malamig pa ang klima dito mga kabintor dahil nga nasa ilalim pa tayo ng mga kakahuyan. At saka ang ganda maglakad-lakad dito mga kabintor habang iniisip mo yung mga problema mong naiiwan sa bahay.
Shout out, Assorted Riders! <laughs> Ngayon naman, pag-usapan naman natin ang entrance nila dito. Ang entrance nila dito, bawat tao ay nagkakahalaga ng three hundred pesos at mayroong environmental fee na thirty pesos. So sa cottage naman ay one five. At higit sa lahat, para sa mga taong gustong maging pribado ang bakasyon nila dito, ay meron din silang mga kwarto-kwarto dito na cottage. Lalo na yung mga taong may mga kulasisi ay pwedeng-pwede kayo rito sa lugar na ito. Talagang maging pribado ang bakasyon niya dito at napakaganda ng ambience dito, lalo na siguro sa gabi. At ito naman ang mga tropa ko na minsan ay lulubog at lilitaw, lalo na pag may mga rides na usapan. So nag-iihaw sila dyan para sa tanghalian namin. Yan, pakaway-kaway pa yung isa oh. At ito naman ang dagat nila dito, ipakita ko naman sa inyo, medyo mabato nga lang, mga rock formation. At ito yung nakita ko kanina doon sa ilalim ng baliti, itong mabuhangin na beach nila dito. Yan oh, napakagandang beach. Pero ngayon, medyo mababa yung tubig, kaya ito ang makikita ninyo dito. At dito mga kabintor, pinakita ko na sa inyo itong kabuuan nitong lugar para kayo na ang humusga kung pasok ba ito sa panglasa ninyo mga kabintor. Okay mga kabintor, sana'y magustuhan ninyo ang ating video ngayon. At hanggang sa muli nating mga video, salamat!
Kanina pa kami dito. Ah, ibig sabihin yan palang paliit.